Galing na namin sa Jetski. Nakakapagod pala. Pero okay, masarap.
Bagus.
Apa? Bagos.
Bagus.
Hindi nga ako nakasapatos oh, kasi ma, ma, ano, mahal buhangin.
Sarap mag Jetski. Okay doon. Kapagod. Wala bunit ko.
<laughs> Ganda talaga.
Nagpapasa pa sa kanila.
Shit man.
Pinala pa.
Uwi na kami. Yun ang bahay ko, dyan oh. Yun lang ang bahay ko.
Lugi ako dun ah. Tabi diyan pa eh.
Yung pala swimming pool, oh. Sarap pala doon. May naligo na nga puti, oh.
Shit. Dun lang pala sa likuran yun.
Sabi niya, no, swimming pool daw muna tayo.
Pagod na pagod si Ryan oh. Dinadala na yung sapatos.
Buksan ko kaya ito, no?
Hindi, kasi tapos na namin mag Jetski.
Basta yung ano kanina, mapangata ko siya.
Okay. Sarap.
Kamay ko.
Makikita niyo yung mga picture namin nasa youtube dot com. Search nyo lang, Jetski. one million click ang ano namin. Ako naman, masarap ako.